Nakadetain na sa pasilidad ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Pasay si Tony Yang, ang uh, nakatatandang kapatid ni dating Duterte Presidential Economic Adviser Michael Yang.
Yan ay matapos siyang maaresto sa N A I A Terminal three kagabi.
Ayon sa Bureau of Immigration, inaresto nila si Tony Yang alinsunod sa kanilang mission order dahil sa misrepresentation at pagiging undesirable alien. Sabi ng P A O C na meke umano ng impormasyon si Tony Yang para makakuha ng birth certificate dito sa Pilipinas. Antonio Maestrado Lim ang nakalagay sa kanyang birth certificate na inirehistro noong two thousand four.
Ginamit daw ni Yang ang Philippine Birth Certificate para maiparehistro ang kanyang umanong kumpanya na Philippine Sanja Steel Corporation sa Securities and Exchange Commission o S E C. Ayon kay House Quad Committee Co-Chairman Dan Fernandez, ang koneksyon umano ng naturang korporasyon sa mga iligal na POGO ang dahilan kung bakit iimbitahan nila si Tony Yang sa susunod na Quadcom hearing.
Mamayang hapon, babasahan ng sakdal sa Valenzuela Regional Trial Court si dismissed Mayor Alice Guo para sa kasong graft. Bago nito, humarap din si Guo sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara kaugnay sa operasyon ng iligal na POGO. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Chinese ka, hindi ko kumakain ng hopya.
Hindi po. Filipino po ako.
Ba't ako, Pilipino, kumakain ng hopya?
Hindi po ako kumakain pa ng hopya. Thank you po.
Ito ha.
Ganito ang sagot ni Alice Guo nang alukin siya ng hopya sa gitna ng pagdinig ng Quad Committee ng Kamara tungkol sa mga POGO. Muling inungkat ang mga tanong kung Pilipino ba talaga si Guo, gayon din ang kanyang pagtakas sa bansa.
eighteen or earlier, hindi lang po.
Ipinakita pa sa kanya ang class pictures na galing sa report ng G M A Integrated News noong Hulyo tungkol sa mga nagsabing naging classmate nila ang dating alkalde.
Can you please enlighten us who is in this picture?
For that question po, uh, I think I cannot answer. Uh, I invoke my right against self-incrimination since may pending case po sa akin about the citizenship.
But would you agree with me if I would say, kamukha mo yung nasa picture?
Uh, ma'am, I will not confirm po.
Gayon din sa larawang ito nakuha raw mula sa isang Chinese newspaper noong manalo siyang mayor ng Bamban. Noong una sabi ni Guo, ang tatay daw niya ang binabati ng Chinese community dahil Chinese aniya ang kanyang tatay. Pero iba raw ang lumabas sa pagtatanong ng isang kongresista sa ibang marunong mag-Chinese.
And according to them, the exact translation of these characters goes like this. Congratulations to the first Chinese mayor, Alice Leal Guo of Bamban.
Uh, ma'am, wala pong ganun nakalagay.
Kalaunan sabi ni Guo,
Your Honor, hindi rin po ako masyado sure doon sa mga nakalagay. I think it's better po na kuha na lang po tayo ng isang translator po para doon talaga.
Kasi andun din po yung name ko po, ang understanding ko po dyan. Uh, kina-congratulate po niya ah, ako, yung tatay ko.
Paulit-ulit ding tumangging sumagot si Guo sa mga tanong tungkol sa kaugnayan sa POGO at umano'y kasosyong sangkot umano sa money laundering at iba pang krimen.
Ah,
Sinagot mo nga na nagpunta kang Malaysia eh. Bak ang tanong ko lang, bakit hindi mo in-invoke yung right against self-incrimination? Ngayon, tinatanong ko, bakit? Ngayon i-invoke mo?
ah, mas naintindihan ko na po yung rights ko po ngayon, Your Honor.
Ano po?
Mas naintindihan ko na po yung rights ko po, Your Honor.
After numerous hearings doon sa Senado, ngayon mo lang naintindihan yung rights mo? Samantalang ini-invoke mo na ng a thousand times? Huwag mo kaming gawing tanga, iha.
Sa Malaysia issue po, ah, since may file na po sa akin na
Dahil sa paulit-ulit na hindi pagsagot sa mga tanong ng Kamara, binigyang babala si Guo.
We will cite you in contempt. You are now detained in Camp Crame. Well, in fact, I will ask the P N P and the, the court why you were granted to be detained doon sa Philippine Custodial sa center. This will be your last warning.
Kaugnay naman sa dating P N P chief na ayon kay PAGCOR official Raul Villanueva ay hinihinalang nasa payroll umano ni Guo, hiling ng kasalukuyang hepe ng P N P na si Police General Rommel Marbil, pangalanan na ng PAGCOR kung sino ang tinutukoy nila.
We are investigating twenty-four of our former chief P N P kung involved po sila. And we're not happy with what he said. Since he, he's under oath, he have to tell us kasi it affects the whole organization.
Sino po ang P N P official na natatandaan mo na nag-courtesy call na po sa inyo bilang mayor?
Ah, matandaan ko po, nakapag-visit na po sa office po, ah, P D po.
Provincial Director. Sino po ang provincial director na tinutukoy mo?
Ah, yung ngayon po na P D, ah, I forget the name po. Ah, Mister Chair, ah, I'm willing to tell the truth. Basta paniwalaan niyo lang po ako at huwag niyo lang po isipin na nagsisinungaling po ako. Sasabihin ko naman po lahat ng totoo po sa inyo sa executive session po.
Truth saan? Saan? Saan truth? Truth saan?
Ah, kung sa paano po ako pinaalis.
Duda naman ni dating senador at dating P N P chief Ping Lacson, chismis lang ang sinabi ni Villanueva na may protektor ang mga POGO na dating hepe ng pulisya. Ganun pa man, sabi niya, kailangan pa rin i-verify ang impormasyon. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang iba pang naging dating P N P chief. Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Malaysia issue po, ah, since
May magandang development now sa paghahanap kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, sabi ng P N P C I D G. Pero hindi pa nagbibigay ng karagdagang detalye ang pulisya para hindi maapektuhan ang kanilang operasyon. Binalaan naman nila ang mga taong tumutulong kay Roque para makapagtago. Pina-, pinaghahanap ngayon si Roque kasunod ng inilabas na arrest order ng House Quad Committee dahil sa pagtanggi niyang ipasa ang mga dokumento kaugnay sa sina-, sinasabi ng Kamara na biglang paglobo ng yaman ni Roque.
Kabilang ang S A L N, tax records, medical certificates at iba pa. Nauna nang iginiit ni Roque na hindi niya ito ibibigay lalo't pribadong dokumento raw ito ng kanyang pamilya. Hindi raw siya magpapaaresto sa Kamara at hindi raw siya pugante. Binayo ng malakas na hangin ang ilang panig ng Laoag, Ilocos Norte. Mistulang nga nagsasayaw na ang mga puno. Apektado rin ang mga palay. Nababahala ang ilang magsasaka na baka malaglag ang mga butil ng palay na ngayon nasa flowering stage na. Habagat pa rin ang nakaapekto sa Ilocos Norte at sa iba pang panig ng Luzon at Visayas ayon sa PAGASA. Hindi naman nagpapaulan sa bansa ang binabantayang low pressure area na nasa Batanes area, pero may tsansa itong maging bagyo. Apektado ng malakas na monsoon rains ang Ilocos Region, Zambales at Bataan. Posible po ang baha o landslide. Dahil din sa habagat, magiging maalon pa rin at delikadong pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa mga baybayin ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan kasama na ang Kalayaan Islands. Sa mga susunod na oras, uulanin ang halos buong Luzon base sa rainfall forecast ng Metro Weather. May tsansa rin po ng ulan sa ilan pang panig ng bansa. Asahan ang mataas na tsansa ng ulan sa weekend lalo na sa bandang hapon at gabi. Posible ang heavy to intense rains. Uulanin din tayo rito sa Metro Manila ngayong araw, bukas hanggang sa linggo.
Abot sa dalawang milyong piso ang halaga ng pinsalang idinulot ng buhawi sa Cabatuan, Iloilo. Tumagal daw ng tatlumpung segundo ang buhawi. Pinakanapuruhan ang mga taga-barangay Ayaman, Takdagan, Sulangga, Hines Interior at uh, Ganipaan, Olo. Mahigit limampung bahay ang napinsala. Nasira din po ang pananim ng ilang residente. Nangako naman ng tulong pinansyal ang mga L G U sa mga naapektuhan.
Salamat, Connie. Isinailalim sa state of calamity ang bayan ng Roxas sa Palawan dahil sa matinding pagbaha bunsod ng mga nagdaang bagyo. Base naman sa isinagawang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, tinatayang mahigit sa labing tatlong milyong piso ang halaga ng pinsala sa infrastruktura, habang mahigit naman sa dalawang daang milyong piso ang inisyal na pinsala sa sektor ng agrikultura. Ang bayan ng San Vicente sa Palawan pa rin, isinailalim din sa state of calamity. Ayon sa San Vicente L G U, nalubog sa baha ang mga palayan at mababang barangay. Nasira rin ang ilang kalsada at bahay ng ilang taga-coastal areas. Idineklara ang state of calamity para mabilis na mabigyan ng relief goods at iba pang serbisyo ang mga apektadong residente. Pasintabi naman sa mga kumakain, tatlong patay na baboy ang natagpuan sa tabing dagat sa San Andres, Catanduanes. Sa Baguio City naman, isang bahay ang nasunog. Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Sunog ang gumising sa mga taga San Carlos Heights, Irisan, Baguio City kahapon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, sumiklab ang sunog mula sa ikatlong palapag ng isang bahay. Tumagal ng halos tatlumpung minuto bago naapula ang apoy. Walang naitalang nasaktan sa insidente. Patuloy pa rin inaalam ang pinagmulan ng sunog. Sa La Trinidad, Benguet, huli sa buy-bust operation ng isang lalaking nagbebenta umano ng illegal na droga. Nakuha sa kanyang dalawang sachet ng hinihinalang shabu na may street value na mahigit six thousand pesos. Walang pahayag ang suspect na pinsan din umano ng isa pang drug suspect na nahuli noong Hulyo. Tatlong patay na baboy ang nakita sa dalampasigan ng Barangay Agoho sa San Andres, Catanduanes. Pasintabi lang po at nabubulok na ang mga bangkay nang makita noong nakaraang linggo. Hinala ng punong barangay, posibleng may sakit ang mga baboy at sadyang itinapon. Hindi pa malinaw kung saan galing ang mga baboy. Agad itong inireport sa Municipal Agriculture Office at inilibing. Panawagan ng punong barangay, sana ay hindi na ito maulit, lalo't deklaradong fish sanctuary ang bahagi ng dagat kung saan nakita ang mga baboy. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.